I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Hindi ko tuloy na picturean yung ano, pag gisa kasi gawa ng nakatakip pala yung papel.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Ayan. Palambutin natin ng husto para di masakit sa ngipin. Takpan na natin para lumambot siya.
Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town
Napigaan mo rin ng ano, me.
Kalamansi. Hindi pa. Pigaan mo na. Ayan, ang aming ano, pork steak. Yummy, yummy. Ano yan guys? Patuyo. Wala nang sabaw. Kasi matigas eh. Kailangan pa. Wala na. Mga ano na lang to siya. Oil na lang. Oil na lang. Ayun oh. Yung sauce niya. Ganun naman talaga ang pork steak. Kailangan ano, tuyo. Yan talagang perfect na pork steak.
Gusto ko meron.
Ay, ibang klase na yung pork steak mo. Ano na yun? Adobo na yun.
<laughs>
Hindi na yun ano. Wala, ba't sinama mo yung buto?
Ha? Buto? Pwede na yan.
Papait yan.
Ayan. Pork stick.
Ano na yun? Bitter stick na yun.
Di yan. Huwag mo lang kakagatin.
Pasaway ka. May sariling mundo yung anak ko guys eh. May sarili siyang mundo.
Yung sauce na lang ni ano. Akin na, ayan. Huwag mo lagyan tubig. Yung sauce na lang dyan na.
Maalat.
Hindi naman maalat yun. Gusto niya may sabaw. Pasaway. Ano to? Adobo. Hindi na to pork steak.
Pork steak.
Hindi na to pork steak, guys. Adobo na to, guys. Yan ang mahirap sa mga anak ko, guys. Alam mo ba? Ang hilig na sa sabaw. Kahit yung ulam na ano, gusto may sabaw.
Depende. Bango?
Ayan. Ayan ang ating
Ba't medyo ano ma, medyo matamis?
hindi masarap. Parang may sariling abno mo itong gagaba ng batang ito.
Adobo. <laughs>
Ginawa ng humba. Ang pork steak, naglalasa yan siya sa asim lang at saka alat. Tsaka yung ano ng sibuyas. Yung sibuyas nakakatamis na nga yan eh.
Hindi ko na.
Paglagyan mo pa asukal, wala na. Hindi na yan ano. Hindi na pork steak yan. Adobo na yan. Ay, humba na yan. Alam mo, sila, marunong yun sa magluto-luto. Masipag yan. Ito siya kasi nag-prepare nito eh. Ako lang nag-asikaso at may ginagawa. Pero may sariling mundo. May kanya-kanya silang ano, eh, version sa akin eh. Iba kasi sila magluto. Pero masarap na magluto yan, guys. Mga, ano nga, yung pang hotel, alam na alam ng lutuin yan eh. Yun nga lang, sus ko, ang daming request kung ano-anong mga ipanghalok. Mga mamahalin pa minsan binibili. Mga cheese na parmesan, mga ganyan. Akala mo may pang ano tayo eh. Mga ano yan sila, mga ano magluto. Maraming mga gastos-gastos. Ako kasi kung ano lang nandyan, available sa bahay, yun na lang. Sila, nako, bago yan magluto, ang daming mga ichich britchi. Minsan di na lang yan magreklamo pag tulad yung gabi. Tulad na nagpalabok yan, di na nagreklamo kasi walang chicharon. Dahil gabi na. Maano yan siya magluto, masarap. Pero dami niya talagang request, ang dami niyang gustong ilalagay. Pero okay lang, parang natututo naman. At masarap naman din magluto. Yan, perfect ng ating ano. Alam mo guys, sa pork steak, ito yung gusto ko eh. Yung nagmamantika tapos ang daming ano, daming sibuyas. Yan, yan talagang masarap dyan. Pero ano to, spicy to. Nilagyan niya ng maraming sili eh. Pabayaan na lang at siya nag-asikaso eh. Ako na lang nag-intindi. Yan. Ayan, okay na yung ating pork steak. Takpan lang natin konti.
Ayan. Okay na yan, guys. This is our pork steak. Yummy, yummy na yan. Ayan. Bye, guys. Thank you so much.